Isang napakagandang hapon po sa ating lahat, no, mga kapwa ko ka-farmers, kahit saang sulok man ng ating mundo. So sa inyong lahat, share ko lang po sa inyo ang simpleng pag-install ng mga poste para po ito sa ampalaya. So unang-una mga kapwa ko ka-farmers, ito po, no, linagyan natin ng linya simula rito, no, hanggang sa dulo. So yun po ang linya na naka-install, kaya nga tingnan natin. Yan. So ito po ang mga kalbang, no, na ating ginagamit. Tapos sinukat natin hanggang doon. So ito po ang 2.5 meters mga kapwa ko ka-farmers, no, simula rito patungo rito ang 2.5 meters. So kaya nga yung online natin sa mga poste sobrang ganda. Yan. Oh, ipapasilip ko sa inyo. So yung ginagamit nating pamposte, ito po ang kalbang. Yan. Galing po ito, no, sa Malibayo, Batangas City. So tingnan nyo. So maganda na po. So lapitan natin yung nag-install. So yung ganito mga paraan mga kapwa ko ka-farmers, no, sa pag-install ng mga poste, madali lang po. Okay, then simula rito mga kapwa ko ka-farmers hanggang dito ay 3 meters lang po, no, ang layo. Tapos roto-roto in half meters. So yan. So ganito lang po ang technique kung gaano kabilis. So mga isang oras lang ito nagtrabaho, dalawa lang sila. So malapit na sa kalahati. So ganyan lang. Tapos pag umulan, uulitin pa to, no, mga ka-farmers, ang kanilang ginagawa. Yan.
Ay, gikuan nila dito tay.
Wala.
Ah, ila lang bahog kayo.
So tingnan nyo ka-farmers. Yan.
Dala ka na. Ha? Dili na.
So tapos yung isa, nilagyan niya po ng patalim. Yan, ganyan lang po ang technique. So ganyan lang po, no, mga ka-farmers. So may linya papunta doon. So bawat gilid, may yung kulay puti, yun po ang linya natin. Ito, yun po ang linyang ginagamit papunta sa dulo.
Oh, tingnan nyo ang ini-install. Yan, napakagaling, no? Kahit doon pa tayo pa silipin natin papunta doon, no? Ito ang linya, yan, parang isa lang. So tingnan natin mga kapwa ko ka-farmers. Yan. Oh. Sobrang tuwid po. So pag lumaki, ito po yung pinsan ko na lumaki sa farm, kaya nga alam niya ang mga trabaho na ganito. Yan. Oh. So tingnan nyo, parang isa lang. Oh, tingnan yung mga na-install. Yan. Okay. Oh. So may linya papunta doon. Oh. So ito po ang gamit niya, yung triply color black. Yan. <clears throat> Ito lang ang mga moves. Okay, so bawat gilid, no, mga kapwa ko ka-farmer, sinukat po namin ito para magandang tingnan. Ito po yung mga kalbang. Yan. Papuntang dulo. Kaya pag tingnan natin, parang isa lang. So ganyan kaganda, no? Oh. Sobrang tuwid mga kapwa ko ka-farmers. Oh. So ganito lang ang pag-install. Oh, sa kanyang likuran naman, oh. Yan ang mga na-install. Okay, so sa inyong lahat mga kapwa ko ka-farmers, mga ka-viewers, sana po ay nakakatulong po ito, lalo na sa mga baguhan. <clears throat> Yan. So kailangan pa to i-final mga kapwa ko ka-farmers. Ang pag-final, buhusan lang ng tubig, din tapos ipaltak ulit. Yun na. Din tapos yung sa gilid lahat, papalitan ito ng malalaking mga poste, no? Yung mga kawayan na may tinik. Papalitan to mga kapwa ko ka-farmers. So hugutin to tapos butasan ng hanggang 1 metro. Tapos maglagay pa tayo ng meter, mga 6 siguro. Simula sa dulo na ito, papunta sa isang dulo. So yun lang po. Oh. Yan. Ah, ang galing ni Insan, ah, ba. Hapit na hiwi.
Kawayan.
So, ganyan lang po no mga ka-farmers. <laughs> Okay. So, ano, ayusin mo. Oh, wag mong bayaan.
Paana man siya?
Bali mo, ibali. Ganyan, ana, ganyan. So, ang diskarte, parang maganda tingnan yung mga na-install ng poste. Sabay ang kanilang bahog. Yan. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang po mga kapwa ko ka-farmers, mga ka-viewers. Bye-bye na po.